What's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. First of all mga ka-shoenatics, gusto ko lang i-congrats yung mga nakakup ng Kobe 6 Reverse Grinch dito sa sneaker apps dito sa PH mga ka-shoenatics. So congrats sa inyo mga ka-shoenatics. At para naman sa mga hindi nakakup mga ka-shoenatics na gaya natin, so better luck next time mga ka-shoenatics. At dahil hindi tayo pinalad na maka-score ng Kobe 6 Protro Reverse Grinch mga ka-shoenatics, eto meron akong nakitang replica version. So pag-usapan natin to mga ka-shoenatics, check naman natin kung maganda rin ba yung quality and then matibay ba yung sapatos mga ka-shoenatics. Ayan, so eto siya mga ka-shoenatics, Kobe 6 Protro Reverse Grinch pero replica version lang. At ito na nga mga ka-shoenatics, so ang una natin gagawin ka-shoenatics, i-try muna natin on fit tong Kobe 6 Reverse Grinch replica version dito sa paa natin. So i-feel natin kung komportable ba tong replica version or masakit sa paa, mga ganon mga ka-shoenatics. And then i-try din natin ka-shoenatics kung squeaky ba to or madikit lang, mga ganon mga ka-shoenatics, kung gaano kaingay yung spike niya. And then yung cushioning, i-try din natin mga ka-shoenatics. Let's go! Okay, isuot na natin siya mga ka-shoenatics. So unahin ko lang dito sa kaliwang paa ko mga ka-shoenatics. Ayan, iayos ko lang ng konti tong medyas ko. And then isuot ko na rin tong bandang kaliwa mga ka-shoenatics. Grabe mga ka-shoenatics, sobrang trending talaga nitong Reverse Grinch ngayon. Mainit-init pa mga ka-shoenatics. Madaming nakakup, syempre madaming nakakup, madami ring naka-loss mga ka-shoenatics. So yung mga natalo sa paraffle ni Sneaker Apps mga ka-shoenatics. Sa bagay mga ka-shoenatics, sanay naman din ako na hindi talaga nananalo sa paraffle ni Sneaker Apps dito sa PH. So sanayan lang yan mga ka-shoenatics. Pagtsatsagaan na lang natin tong mga replica version. Kung ako ang tatanungin nyo mga ka-shoenatics, syempre pangarap ko din magkaroon ng original na ganito. Pero hanggang pangarap na lang muna siguro mga ka-shoenatics. Kaya bumili lang muna ako nitong pinagtsatsagaan kong replica version ng Kobe 6 Reverse Grinch. Ang advantage lang nito mga ka-shoenatics sa original na Kobe 6 Reverse Grinch is itong replica version mga ka-shoenatics. Syempre ang pinaka-disadvantage advantage niyan is mura siya mga ka-shoenatics. Syempre mura yan. So around 2,000 pesos lang tong replica version na nabili natin mga ka-shoenatics.
In terms of quality nitong replica version mga ka-shoenatics, pwede na rin pagtiyagaan. Masasabi ko na pwede na rin pagtiyagaan mga ka-shoenatics. And ayan mga ka-shoenatics, nasuot na natin totally on feet nung Kobe 6 Reverse Grinch natin na replica version syempre mga ka-shoenatics. So first ang first na na-feel ko dito sa replica version ng Kobe 6 Reverse Grinch ay medyo matigas siya. Parang hindi komportable yung paa ko. So siguro yun yung disadvantage nito mga ka-shoenatics, itong replica version. Though hindi ko pa na-try yung original, syempre wala nga tayong original kaya nga replica version yung pinagtsatsagaan natin. Ayun nga lang, medyo matigas siya mga ka-shoenatics. Yung feel na parang hindi ka komportable, ganun yung nararamdaman ko ngayon dito sa sapatos. Pero sa aking palagay ka-shoenatics, ganito lang yung mauna mong mafe-feel kasi hindi pa siya masyado totally na nagagamit mga ka-shoenatics. Siguro by the time na ginamit na nating panglaro to mga ka-shoenatics, yun na, medyo lalambot na rin siguro to kasi hindi pa masyadong nagagamit tong syempre yung cushioning niya. At syempre ka-shoenatics, hindi pa sanay yung paa natin dito sa sapatos natin na Kobe 6 Reverse Grinch. And then syempre, honest opinion lang din, sinishare ko lang din kung ano yung nafe-feel ko dito sa sapatos kapag kasuot ko to. May mga nagsasabi ka-shoenatics na kapag daw replica version yung mga suot mong sapatos, madali daw pong ma-injury. Sa akin naman ka-shoenatics, depende po yan sa atin, no? Yung mga sapatos kasi natin mga ka-shoenatics is parang nagsisilbi ang armor sa ating mga paa mga ka-shoenatics. Siyempre yan yung parang panglaban natin or yan yung pang-protect natin sa paa natin habang naglalaro mga ka-shoenatics. Trinay ko tong cushioning niya mga ka-shoenatics, mukha namang okay siya to absorb impact habang naglalaro ka. And then try din natin i-spike check yan ka-shoenatics. So, as you can see mga ka-shoenatics, itong Kobe 6 Protro Reverse Grinch na replica version, hindi siya squeaky mga ka-shoenatics. Pero baka ka-shoenatics dito rin kasi sa tiles, no? Yung tiles kasi dito sa bahay iba to compared dun sa floor ng basketball court mga ka-shoenatics. Baka doon mas madikit tong Kobe 6 Reverse Grinch na replica version. Mas madulas kasi tong tiles dito sa bahay ka-shoenatics compared doon sa court. And ayan, shout out muna tayo mga ka-shoenatics kay Brother Gaming 1482, shout out sir. Sunod naman nating i-shout out mga ka-shoenatics is si Sir Jose Roque Kaulian 6554, shout out sir. And last na i-shout out natin mga ka-shoenatics ay kay Sir at Snow ZN3ES, shout out sir, God bless you.
And yes, ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. So, ang channel natin mga ka-shoenatics, patungkol ito sa mga sapatos. So, we talk about shoes mga ka-shoenatics, review, unboxing, at marami pang iba na related sa sapatos ka-shoenatics. Kung ikaw ay mahilig sa sapatos mga ka-shoenatics, consider subscribing to this channel. Mapa-original, mapa-local, basta sapatos yan ka-shoenatics, pinag-uusapan natin yan dito sa channel natin. So, ayan ka-shoenatics, magkano ba yung original na Kobe 6 Protro Reverse Grinch? So, i-check natin yan para may idea naman tayo. Ito yon. So, ito yung reference natin mga ka-shoenatics sa Google mismo. Ayan, so Kobe 6 Protro Reverse Grinch. Ayan po yung SRP niya, 9,895 pesos po yung SRP nito mismo. Pag sa presyo naman ka-shoenatics ng mga reseller is ito yon ka-shoenatics. Reference natin ka-shoenatics is si Google. Ayan, so yan yung unang lumabas nung nag-search tayo. So nasa around 30K plus siya. Pero nagva-vary ang price sa ka-shoenatics ha. Depende yan sa sizing and then depende sa reseller. Ayan, sinilip din natin tong insole niya mga ka-shoenatics. Tinanggal natin sa sapatos. So left and right to, ganito yung itsura and design ng insole nitong Kobe 6 Protro Reverse Grinch na replica version. So malambot din siya ka-shoenatics, and then foam and then flexible din. So magaan siya. In terms of quality mga ka-shoenatics, ang masasabi ko lang dito sa Kobe 6 Protro Reverse Grinch na replica version, quality na rin siya mga ka-shoenatics. Pwede na rin pagtiyagaan, maganda na rin, and then matibay na rin to mga ka-shoenatics. Gaya ng sinasabi ko sa past video ko, sa mga previous na video ko mga ka-shoenatics, regarding sa mga replica na sapatos. So hindi naman ako maselan, gumagamit po ako ng mga replica na shoes, especially sa mga laro natin or sa mga pinanglalaro ko mga ka-shoenatics. So majority ng sapatos ko talaga is fake na sapatos or replica. Mangilan-ngilan lang talaga ka-shoenatics yung sapatos ko na original na pinanglalaro. So bilang lang sila. Mas majority talaga yung replica. So okay na rin yan eh. Okay na rin ang replica para sa akin mga ka-shoenatics. And that's it for this video mga ka-shoenatics. Abangan nyo ko sa mga susunod kong uploads. Bye-bye!